Salamat.
Oh, kumusta ka na?
Pasensya ka na talaga at kayo na pa namin inaalam.
No problem.
Hindi naman ito siguro dahil sa balik na si Trump. Eh, <laughs> hindi naman.
<laughs> Okay lang.
Anyway, Ambassador, kumusta ho yung response sa ating mga kababayan, lalo na doon sa inyo naging panawagan na it's about time na yung mga nagti-TNT o illegal immigrant na mga Pilipino, eh, medyo ayusin na.
Okay lang. Oh.
Kung hindi, eh, balik mo na ng Pilipinas. Kumusta po ang response sa ating mga kababayan diyan?
Well, of course, marami sila talagang medyo kinakabahan at maraming nagtatanong ano ba talagang sitwasyon, ganyan. Alam mo, this time talagang seryoso talaga itong, kasi malakas na yung dating ng taong bayan dito sa Amerika. Kaya nanalo si
Sa wikang ano, sa wikang English, the people has spoken. Parang ganun eh, no?
Exactly. Kaya nanalo si President Trump. Dahil yan ang main issue nila, talagang masyadong marami ng immigrants na illegal immigrants na pumapasok sa US ngayon. So, dahil sa aming pananaw at saka nakikita namin sa mga lagi namin mga kausap ng mga people from the Trump campaign, talagang nasa plano yan. In fact, kalalabas lang ng statement ngayon yung transition team na one of the priorities ni President Trump pag-upo niya sa January 20, number one is the <laughs> immigration issue. Number two, yung tariff na sinasabi niya, tataasan niya yung mga tariff, no, lalo na sa China. Tapos yung number three, yung deregulation. Kaya nakikita na natin dyan na ang writing in the wall. So kaya ang advice namin sa mga ating mga kababayan na kung talagang wala kayong chance to get a status habang nandito kayo sa Amerika, umuwi na muna kayo at meron pang, you have a better than even chance. Dahil pag ma-deport kayo, talagang hindi na kayo makakabalik dito. Yan ang, oh.
Meron na bang mga nakikipag-ugnayan na ambassador? It's either tulungan sila para maging legal o ambassador, tulungan nyo kami, gusto namin umuwi. May mga ganun bang mga pangyayari dyan?
Problema natin dyan, eh, yung ating batas is, yung sa ating migrant workers nga, no? Yung legal na immigrant o mga migrant workers natin sa nagtatrabaho sa labas, yun ang mga talagang is in our mandate na kailangan tulungan nila o priority.
Priority.
Eh, siyempre, all of that is a matter of funding or mga emergency cases. For those who, they have to find ways to be able to now leave the United States at At or they should find a, if not a lawyer or somebody who can tell them kung ano yung pwede nilang gawin para pwedeng maging limbo, meaning to say, nag-file sila, alam ng US government na nandito sila, pero pinag-aaralan kung pwede sila maiwan o hindi. Yan ang the legal way. Pero pag walang ganyan, at mahuli sila ng authorities, yung ICE nga, yan ang number one, yan ang that is the one that's authorized to go after illegal immigrants. And once they are put in a detention cell and ready to be deported, wala na.
Alright.
That's, oo.
Yung anyway, Ambassador, last question na lang. Siguro iba rito i-reserve ko kasi marami pa namang pagkakataon na magkakausap tayo. Meron na bang request ang nagkausap na ba, pinatawag ba kayo sa State Department regarding dito sa pinirmang Maritime Zones Law or Archipelagic Sea Law? Like, "Hey, Ambassador Babe, it's about time." <laughs> May mga ganun bang mga reaksyon at is there anything we can do for the Philippines to implement this? May mga ganun ba? Para doon sa mga nagsasabi hindi nila irerespeto yung batas na yun na Pilipinas?
Oh, definitely. Nag-usap na kami. In fact, pinuntahan ako ng deputy or yung assistant secretary nila to inform us yung support nila na talagang they definitely support yung ating maritime law that we just passed. No? In fact, nag-react, they officially made a statement supporting the Philippines. At saka marami pa mga ibang bayan, hindi lang naman ang US. More, about 28 countries ka that are supporting us in this.
European countries. Nakausap ka ng Assistant Secretary, so you think sa pagpasok ng Trump administration, mananatili pa rin naman itong pahayag na ito, paninindigan o yung statement na ito ng US State Department?
Lagi ko nga sinasabi na the Trump administration will definitely be the advisors that you will have on the national security will see that it is important for the United States to be engaged in the Indo-Pacific region because it has to remain free and clear. Dahil na at the end of the day, ano rin yan, eh, ekonomiya rin yan dahil trillions of dollars pass through that strait. Pag yan makontrol ng isang bayan at sila magmandando dyan, edi magkakaroon ng problema, magkakaroon ng economic dislocation. And the Asian region is one of the most important regions now as far as economic supply chains. That is why it is in the interest of the United States na nandiyan pa rin sila.
Alright. Ambassador, again, napapasalamat. Pasensya ka na uli, sir, ha? Hayaan niyo ho. At sa next time, eh, aagahan namin at titiyakin namin na wala kang ibang maririnig kung hindi tinig ko.
Oh.
<laughs>
Tayo dyan, pero
Nagulat ka kanina, parang, teka, si Orly ba to? Parang mga boses Congress ba to? <laughs>
Puro ka, congressman, sabi ko, baka nasa hearing yata ako ah.
Pasensya ka na, Ambassador. Thank you, sir. Sa ulitin po. Thank you po.
Okay, thank you also.
Okay, thank you.
Thank you.
Philippine Ambassador <laughs> to the US, Jose Manuel V. Romualdez, ang inyo po napakinggan.
Buena Manong Balita.